May na-receive tayo isang senaryo with regards automatic. Paano kung namatay ang makina ng automatic at nakashift pa rin siya sa drive? Paano natin safe na maitutulak or maitatabi ang isang automatic? Just a reminders lang or idea, hindi mag-i-start ang isang automatic pag yan ay nakakambyo sa drive o reverse. So, kailangan mong ilagay sa neutral yan or park para ma-start ninyo ang isang automatic. Then, hindi rin recommended na itulak or hilahin ang isang automatic pag yan ay nasa cambio ng park. Kasi pwedeng mag-disengage or worse, pwedeng maputol yung kanyang parking pole. Kaya sa ganitong klase ng senaryo mga paps, kung sakali man na mamamatay ang makina ng isang automatic at kailangan ninyo siyang itulak, kailangan nyo siyang ilagay sa neutral or N. And yun, safe nyo na yan na maitutulak or mahihila. So yun lang yung idea mga paps, no? In-neutral nyo lang, safe na yan. Kung sakali naman, no, halimbawa, nasa park kayo, hindi nag-i-start, kailangan nyong itulak. So normally sa mga automatic, meron dyang may takip or may sinusundot. So susundutin nyo lang yon at masishift na ninyo yung cambio ninyo sa neutral at safe nyo na rin siyang maitutulak or mahihila.